Hindi naman nakaligtas sa puna ng mga kongresista ang umano'y napakamahal na renta ng Office of the Vice President ng ilang safe houses noong twenty twenty-two na umabot sa sixteen million pesos sa loob lang ng labing isang araw. Isa yan sa mga natalakay sa pagdinig ng isang komite ng Kamara. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability patungkol sa mga issue ukol sa budget utilization ng Office of the Vice President, pangunahing binusisi ng mga kongresista ang detalye sa naging paggamit ng O V P sa one hundred twenty-five million pesos na confidential funds noong twenty twenty-two sa loob lang ng labing isang araw. Lumalabas kasi na sixteen million pesos dito ginamit lang sa pagbabayad ng renta sa nasa thirty-four safe houses, bagay na sobrang mahal naman umano para sa mga kongresista. Si Committee Chair Joel Chua gulat na gulat dito. Bakit naman kasi mas mahal pa anya ang renta sa safe houses na ito kaysa sa ilang luxury resorts at units sa Boracay at Taguig City?
Hindi po ba kayo nagtaka na sobrang mahal nun, yung isang milyon in just four days? Anong klase pong safe house to? May swimming pool po ba tong safe house?
Mm.
May wifi? Sa B G C?
Wala po kaming information on the anong klase pong safe house.
Ah, wala.
Paliwanag ng Commission on Audit, may documentary evidence naman na isinumite sa kanila ang O V P. Pero dahil ito ay confidential funds, pawang mga acknowledgement receipt lang ito.
In other words, uh, we can, or the C O A relies only on the uh, documentary evidence of payment, mainly. Tama po.
Yes, Mister Chair.
Yun lang ang basehan ninyo.
Yes, Mister Chair.
And yung documentary evidence of payment, whether it is a lie, a truth, reasonable or unreasonable, you do not care. That is what you're trying to tell us.
It, it is since it's just compliance, sir.
Para mabusisi pa ang issue, ipinatawag ng komite ang iba't ibang opisyal ng O V P pero hindi na naman sila sumipot. Dahil dyan, ipinasubpoena na ng mga kongresista ang anim na opisyal ng O V P at pinapapatawan na rin ng lookout bulletin order. Bilang tugon, naglabas naman ng position paper ang mga opisyal ng O V P na nagsasabing unnecessary ang naturang pagdinig at hindi naman umano in aid of legislation, kaya't hindi sila humaharap dito. Bukod sa O V P, natalakay rin sa pagdinig ang mga issue ukol sa budget utilization ng DepEd noong si Vice President Sara Duterte pa ang namumuno rito. Dito'y nagkainitan ang matunog na magkakalaban sa pagkagobernador sa Surigao del Sur na si Committee Vice Chair Johnny Pimentel at dating DepEd Undersecretary Epimaco Densing the third. Inakusahan kasi ni Pimentel si Densing ng umano'y korupsyon.
It's a blatant lie Asking for commission. And that's the very reason I'm process-oriented.
Sasabihin mo, Mister Chair, na ang mga congressmen, gusto mo mag-executive session tayo, ipapakita ko sa iyo mga congressmen na hiningan mo.
Process-oriented po ako, Mister Chair. Sige, wala ako naka, wala akong nakausap. Ay, yung sa Manila nyo, I was not, I was never with the Architect Tecson.
You are lying. You are lying, Mister Densing, and I can
I,
Order, please. One,
Mister Chair,
cite you for contempt.
Mister Chair.
one minute suspension.
Mister
This is a pathological liar. What I will do, Mister Chair, is gather more evidences to prove that what I am saying is true, that Mister Epimaco Densing is a very corrupt person. He is a kalawag in the public service. He has been asking commissions for the release of funds for the school buildings.
Sa mga susunod na araw, inaasang ipagpapatuloy pa ng komite ang kanilang mga pagdinig para mapanaig ang katotohanan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.